Ng DWAL-FM, RadyoTotoo, CMN Batangas.
CMN Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Bilang paghanda sa nalalapit na May 2025 midterm election, pinaigting ng kapulisan ang kampanya laban sa loose firearms na bahagi ng kanilang comprehensive crime prevention at solution strategy. Bilang pagtalima, nagsagawa ng operasyon ang kapulisan ng Batangas Police Provincial Office o BPPO sa Tanauan City. Ayon sa report, arestado sa isinagawang operasyon ng mga tauhan ng BPPO ang isang lalaki na nag-iingat ng mga baril at bala sa Barangay Bagbag, Tanauan City. Ayon sa ulat ng tanggapan ni Police Colonel Jacinto Malinaw Jr., Batangas PNP Provincial Director, sa bisa ng search warrant na ini-issue ni Judge Nevic Adolfo ng Regional Trial Court Branch 83 Tanauan City, nireid ng mga tauhan ng Batangas PPO kasama ang Tanauan City PNP ang bahay ng isang alias Jad sa nasabing barangay. Nakumpiska ng mga operatiba ang 5 Glock pistol at 10 iba't ibang kalibre ng baril at mga bala na walang kaukulang papeles. Sa ngayon, patuloy ang ginagawang investigasyon ng pulisya at inalam kung bakit marami itong baril at ang posibleng pagkakasangkot nito sa mga iligal na aktibidad. Sa kasalukuyan ng suspect at ang mga nakuhang ebidensya ay nasa kustodiya ng Batangas Intelligence Unit ng Batangas PPO na harap sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o Illegal Possession of Firearms and Ammunition ang naarestong suspect. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng DWAL-FM, RadyoTotoo, CMN Batangas. Sa